Baka ma-overshoot ka. Sige, ingat kaya mo bagalan, bagalan mo na.
Okay. Ah, siya.
Wala, wala pa naman license yun eh. Di pa naman license yung student eh. Baka permit pa lang yun.
Oo.
Pero kung nakita mo naman nag-overpower siya, pwede mo naman i-third gear.
Kahit hindi mo gagasan, nag-overpower ganun.
Oo, kasi pababa eh, di ba? Nag- ang tawag doon, engine brake.
May mas mataas pa pala dun, dapat pala pinuntahan natin eh.
<laughs>
Oo, yung talagang ano.
Yung talagang downhill na downhill, no?
Oo.
Pag, pag dito boss, bagal ka lang ha. Sige, second, second gear ka lang, lalo dyan sa paa.
Oo.
Delikado dyan, no? Preno-preno ka lang ha. Sige, oh, bagalan mo na.
Okay, dito?
Para baka ma-overshoot ka. Sige, ingat kaya mo bagalan, bagalan mo na.
Okay.
Delikado yan eh. Sige, bagalan mo, bagalan mo.
Sumakay.
Bagalan mo. Sagad.
Yan, ganyan.
Yan, oh. Ganyan nakabagal, no? Second gear ka lang, low gear ka lang.
Pa?
Para hindi. Tapos yun. Okay, kahit huwag mong tatapakan si clutch mo ha.
Oo. Yes.
Para hindi masunog yung clutch mo.
Ah, hindi ko, hindi ko naman tinatapakan.
Yun, nice.
Hindi, umaandar naman tayo.
Under naman, di ba?
Sige, una ka na.
Nice. Okay na, puro kanto, puro palusong.
Ba't siya? Ang bilis niya.
<laughs> Bahala siya.
Oo.
Baka pasado na niya yung kotse niya, di ba? Eh tayo nag-aaral pa lang eh.
Hmm.
Pero, huwag na gagawin yun, no? Tata, kon na nga, oh, single lanes na nga.
Oo nga eh.
Diba? Na solid na yellow.
Tingnan mo, madami pang naka ano. May tinanong dun sa ano ko.
Saan?
Sa, nung nag-exam ako sa L T O.
Ah, ano sabi?
Pa, paano pag na-violate yung ano, yung tinuturuan? Sino daw, ano?
Ano tinuturuan?
Di ba kunyari sa driving school,
Ah,
na-violate yung ano, estudyante.
yung, ah,
Sino ba yung liable? Sino yung para titikitan?
hindi nagtuturo. Nagtuturo, syempre. Wala, wala pa naman license yun eh.
Ah, siya.
Di pa naman license yung student eh. Baka permit pa lang yun.
Oo.
Kumbaga kailangan mo talagang magkasama mo ng non-pro o kaya pro na holder.
Oo. Okay. Yung instructor.
O instructor yung titikitan, hindi yung student.
Ah.
Tandaan ka lang. Nice. Gravity. Kumbaga pag nag-gas ka niyan, sabay merong force sa gas mo, sasakyan, tsaka may force din sa sa road o sa dito sa ako natin.
Nahihirapan ka lumigo. Ito na si mahirapan kang mag-control sa ano.
Uh, ganda dito ah.
Mas maganda doon. Dapat pala, diniretso na natin to. Ay, na. Natandaan ko na to eh.
Puro pa downhill.
Ano pala.
Paano pag mapababa, magtetres ka?
Okay lang to kahit second gear lang para di masyadong makuha.
Hmm.
Pero kung nakita mo naman nag-overpower siya, pwede mo naman i-third gear.
Kahit hindi mo gagasan, nag-overpower, gano'n.
Oo, kasi pababa eh, di ba? Nag- ang tawag doon, engine brake. Nag-engine brake siya. Kasi pag sumusobra yung speed mo, eh, pinipigilan niya yung, oh, pinipigilan niya yung speed na bumilis, di ba?
So, magtetres ka talaga? Ah, okay.
Tinatawag na engine brake, kaya parang, eh, di ba?
Pero,
Pero, okay lang, okay lang naman.
okay lang tayo sa second.
Kaso syempre, basta bagal ka lang, preno lang, oo.
Basta ano, yun nga pala, alalay ka ng ano, oo, para hindi siya mag-ano.
O mag-overpower o mag-engine brake, di ba?
Mm. Okay, gets.
Kasi pag mabilis yan, yung takbo mo ng second gear, eh, babagal, babagal ka kasi nga, naka-engine brake ka, gumagamit siya ng engine brake.
Oo.
Yung, yung speed na hindi naman para sa kanya, eh, hindi niya marireach yun.
So, kailangan mo magpreno-preno, no?
Oo, tama. Diyan tayo galing kanina, pinahirapan tayo niyang part na yan.
<laughs>
<laughs> As pag dito, sa, sige, sa bandang kanan ka lang, boss. Para yung mga overtake. Grabe, taas dito, oh. Downhill, sobrang taas na downhill.
Sige na, overtake ka na.
Mas bagal-bagal lang.
Sorry ah.
Pag nag-gas ka dito talaga, <laughs> madodouble yung speed mo, di ba?
Oo. Yan, da, naka,
Yung force sa pababa, tsaka yung force sa kotse mo, double siya. Kaya konting gas mo lang, eh,
ito na, naka ano ako, na, naka-brake pa ako. Okay lang ba yan kahit naka, di ba mabubud ko?
oh, okay lang. Kasi pag bitaw, at, at nakita mo yung speed natin, hindi. Hindi mapupudpud. Ginawa talaga yan para mag, preno yung kotse.
Saan tayo?
Eh, diretso lang.
Diretso pa?
Gusto ko lang introduce sa inyo yung gawa natin na car magnetic sticker. Napakadali din po nitong gamitin, no? Madali lang po siyang idikit sa mga kotse nyo, no? Para kunin nyo na po yung magnetic sticker nyo, then idikit nyo na po, didikit na po siya, no? Hindi, hindi din po kayo magkakamali kasi nga po, uh, pwede nyo po siyang tanggalin anytime, anywhere po, no? Pwede nyo siyang tanggalin kahit mga one hundred times or more pa po, no? Hindi siya katulad ng mga normal na sticker lang po. Ang kagandahan pa po dito, eh talagang wala po siyang uh, tinatawag na sticker mark, no? Kasi magnetic po talaga siya. Yan, solid po yan na hindi po kayo mahirapan na gamitin ito. Ang kagandahan pa po sa magnetic sticker na to, eh gawa po siya sa solid at waterproof na materials, no? Kaya kahit uh, malakas po ang ulan, hindi po siya basta-basta nasisira. Tsaka napaka-visible at kitang-kita po nito sa mga kotse nyo. Tsaka yung kulay po nito ay talagang bumabagay po sa ating mga kotse, no? Hindi po siya basta-basta dilaw lang po, no? Mga gusto pong bumili o mag-avail ng ating magnetic sticker, mag-message lang po kayo sa Then, kahit saan location po, eh, nagsiship po tayo nationwide, no? Kaya huwag po kayo mag-alala kahit saan po kayo nakatira. Salamat po, God bless!